Yan, hello guys, good afternoon. So nandito po ako sa ana, ilalim ng puno ng aking halaman guys. Ayan. Medyo namamatay yung ibang dahon mga palangga oh. So ayan, hindi po mainit ngayon guys, parang uulan. Ay, ang daming ano, ang daming langgam. So ayan, dito po ako sa labas. Parang may amoy. Ito po ang aking orchids guys oh. Yan, orchids. Yan, marami na po itong bulaklak guys. Kaso ngayon, ito po ang kanyang nalagyan ng bulaklak oh. Pero nalaya na po. So ito po ang aking orchids. Yan po. Mataba na po guys. Yan po ang kanyang roots. Orchids mga palangga. Yan daming. Ito po ay puno ng malunggay mga palangga. So ayan. Ito po ang aking ang aking halaman mga palangga. Ayan. Mayroon din ito oh. Ang ganda po ito tingnan guys. So mayroong ano, mayroong pink nito. Ito is a mix din ito guys. Green, mayroong pink at mayroong puti, mayroong white. So ito po guys. Yan. So takot po ako dito guys, baka mayroong ahas. So baka mayroong ahas dito, tingin-tingin po tayo. So ito, ito mayroon din akong bulaklak. Yan po oh. Marami na po itong bulaklak guys. Nandyan po sa ibabaw oh. Yan. Nandyan sa ibabaw. So ito po ay gumamila. So ito po ay gumamila guys. So kukunin natin. <laughs> Marami na po itong bulaklak mga palangga. Yan po. Marami na po itong bulaklak guys. Maraming ano, maraming langgam. Ito po guys oh. Maraming langgam guys. Yan, ito po guys, na, mayroon pang dahon dito oh. Mayroon pang dahon dito ga. May mayroon pang uh, isang bulaklak dito mga palangga. So ito. So kukunin ko po ito guys. Yan. Yan, kukunin kukunin ko po ito para dalawa na po ang ano. Para dalawa na po ang bulaklak sa aking ano. Yan po. So dalawa na po guys. Ayan, tingnan niyo po. Ito po ay gumamila mga palangga.
Yan oh. Ito po ay gumamela. So, muna siya nakanindot mga palangga basta naatay mga tanom. So, maka-add og kagwapas ato ang mga palangga. Yan po oh. Yan po guys, napaka ano, napaka napakaambo na guys, parang uulan. So ditong banda, tingin-tingin tayo baka mayroong ahas. So ditong banda guys, aray. Oh, maraming tinik yung aking dragon fruit. So ditong banda, mayroon ding ano, gumamela. So iba din ang kanyang color. Tingnan niyo po guys. Ayan. Dami ng bulaklak nito mga palangga oh. So tingnan niyo po guys yung aking aking gumamilang isa. So ayan. Ito po ang nakagandahan dito sa aming lugar guys. So marami po akong mga halaman dito. So ayan. Tingnan niyo po guys oh. Yan, mga halaman ko yan lahat. So ayan, maambon guys oh, maambon. Tingnan niyo po. Parang uulan na. So ayan, mayroon pang mga bulaklak dyan. So ayan, ito lang po ang update. Ayan, ang panahon ngayon guys, ito po. Maulan mga palangga, maulan. So ito po ang update sa uh, panahon dito ngayon sa aming lugar guys. Yan, thank you for watching. Bye-bye.